So, hito. Swerte, hito. Ah, night fish. Ayan. Oh, laki ah. Ang laki night fish on, guys. Fish on. Fish on, fish on ka. Kala mo, makakawala ka. So, guys. Ayan po. Oh. Fish on po. Fish on, fish on, fish on. Ayan po. Sandali po guys ha. Sandali lang. Ayusin ko lang po. Ay, oo, kala mo makawala ka. Oh guys, oh. Hito. Isang hito. Guys, oh. Hito. Swerte, hito. Ah, hito. Ah.
Guys, isa na po. Isa, isa, isa. Guys, good morning po. Dito po ako sa may tapat ng Buhayang Bato. Naka-isa na po tayo, peace on. Solo lang po ako dito. Isa lang ako. Nag Guys, tingnan nyo naman. Tinali ko na sa pako. Sige po guys, babalik na lang po ako. Guys, ito, uwi muna ako, uwi muna. Ito naman tinik ko. Makahamba yung tinik ko. Guys, uwi muna ako. Ito yung, ito yung huli natin isang hito. Laki. Uwi muna. Kailangan po, umuwi muna tayo kasi tinatawag ko tayo. See you soon.
Sige po guys, may huli, ayan. Ayan po, bago natin anglers yan na pumesto. Ah, night fish. Ayan. Oh, laki ah. Ang laki night fish yan ah. Yan, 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 yan. Wow. Eh, yung ba sabing walang kumakagat? Ayan oh. Laki niya no. Ang galing oh. <laughs> Bueno, gagaling talaga yung mga bagong napwesto rito. Ang gagaling, lagi nakakahuli. Katulad nung Sunday, plap-plap. Sabi ko, hindi yan to. Ang galing ah. Ay, hindi ako.
Pre, oh. Kunin mo.
Ayun po, ang laki ng plapla. Ayan po. <laughs> Ay, plapla. <laughs> Night fish. Laki po niya, no?
Ano natin, baka may maka...
Ah, sige po guys. Pabalik daw po. <laughs> Pinamimigay niya. Naglilibang lang pala ho to. Sige po guys. Ayan po guys, si Ado naman ngayon, ang fish on. Ayan po. Ayan, ayan. Ay! Ay! Kanduli! Guys, kanduli. Ayan po. Sige, magdusa tayo sa kanduli. Sige po guys, kanduli na naman po. Yung kanina night fish. Tapos yung bueno mano ko, kanduli, dalawa po yun. Guys, marami na po akong kasama dito. Dito na sila.
Yun nga lang po, kanduli na huli. May naiba, night fish po. Malaki pero ay, wala rin po. Inanon niya rin po, pinaka ibigay niya po, saka pinakawalan. Ayun po, nandun. Ang mga kanduli. Sige po guys.